Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, hindi bababa sa labinlima katao patay kabilang ang mga mamamahayag. Ito'y matapos ang pag-atake ng Israel sa isang ospital sa Gaza. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Nasawi ang hindi bababa sa labing limang katao kabilang ang apat na mamamahayag matapos ang mga welga ng Israel sa ospital ng Nasser sa Gaza nitong Lunes. Ayon sa Palestinian health official, isa sa mga journalist ay nagtatrabaho para sa Reuters bilang isang kontratista at ito ay napatay sa unang pag-atake. Sinabi ng mga saksi na ang ikalawang welga ay naganap matapos sumugod ang mga rescue worker, mga mamamahayag at iba pang mga tao sa lugar ng paunang pag-atake. Pareho namang walang agarang komento ang Israeli military at Prime Minister's Office tungkol sa mga nangyaring ito. Kinondena naman ng Palestinian Journalist Syndicate ang Israel at sinabing kinakatawan nito ang isang bukas na digmaan laban sa free media na may layuning takutin ang mga mamamahayag at pigilan silang tuparin ang kanilang profesional na tungkulin at ilantad ang mga krimen nito sa mundo. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.